Nuestro Señor, en tu casa te adoremos.
Ayan, nadasal naman po tayo ng
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendito tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, tu Jesús.
yan, yung dinadasal ni nanay, ano? Ayan, pakinggan po natin.
Santa
Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Papunta naman tayo doon sa dalawang matanda upang kumustahin naman sila, no? Di bali, may dala nga tayong kalahating kaban na bigas at tinapay pasalubong sa kanila. Sa ngayon ay nasa kalahati na tayo. Di bali tayo nagpapahinga na. Nagpapahinga muna dahil medyo mapagod talaga ang lakaran dito. Ano guys, sa ngayon kasi medyo maulan at maputik ang daan papasok doon sa bahay na lola at lolo, ano, na ating pupuntahan. Kaya ito, nagpapahinga tayo. Kaya dala-dala natin tong kalahating sakong bigas. Yan, kahit papaano may maiabot na naman tayo dahil alam natin na yung huling punta natin doon, napakahirap ng mawala ng bigas dahil ang layo talaga ng kanilang nilalabasan, ano. Di bali dito nga, dito tayo nagpapahinga sa ito, nadaanan natin yung mga pinya dito, ano guys. Napakaganda ng mga pinya dito ang ating dinaanan at ang lalaki ng bunga. Ayan. Yan, di bali, yan. Tuloy na tayo guys sa paglalakad, ano, dahil medyo baka mabutan pa tayo ng ulan. Ayan. Samahan niyo ako guys sa pagkumusta sa dalawang matanda at kumustahin natin ang kanilang kalagayan. Yan. Tara. Yan guys, ganito guys kalusak ang dinadaanan nila papasok. Dahil grabing tag-ulan ngayon talaga dito. Ano guys, talagang ang putik dito ay kapag ganitong tag-ulan pala dito. Hirap at madulas. Ayan ano guys, di bali andito na tayo nga sa bahay nila lolo at lola, ano, ng ating pupuntahan dahil nandito tayo sa pinaka-side ng kanilang bahay dahil hindi alam nila na parating tayo sa ngayon. Dahil gusto natin surprise yung pagdadalaw natin dito para matuwa na naman sila, ano. Ayan. Tara guys, tuloy-tuloy na tayo para makapagpahinga na rin tayo, ano. Ito na nga, nandito na tayo sa bahay. Hindi pa rin sila nag-aalam na andito na tayo. Tara.
Opo.
Oh. Oh, nandito sila, Jerry pala.
Pasok!
Pasok.
Oh. Yan, magandang araw po. Nandito naman kami.
Dito muna kayo na.
May dala tayong bigas sa tinapay.
Salamat.
Ah, hawakan ko na. Salamat!
Ay, nakarating na naman po tayo dito, ano, kila Lola at Lolo, upang kumustahin naman po sila.
Dito na.
Ito nga.
Salamat. May tinapay ako.
Ay, bigas tayo.
Salamat, may tinapay ako.
Ayan. Ito na, bigas para sa inyo. Kumusta na po?
Ito, panay dasal ko lang dito at ano, nag-iisa dito. Ang ulam namin, libi-libi, gabi, ang dahon ng ampalaya.
Oh. <laughs> Ayan, puro gulay talaga ang ulam nila, Lola at Lolo.
Saka ano, malunggay at gabi.
Oy.
Dito. Kamalinis ang klima, walang alikabok, walang gasolina.
Ano man tayo pinagkakitaan nito, La? Pinagkakitaan nyo, anong pinagkakitaan?
Saging. Pag natiban saging, pinapalit ko ng bigas.
Puso.
Ayan.
Ay, Nay, may bigas tayo.
Saging puso.
Mga isang buwan natin yan.
Talagang ano pa dito, ano guys, talagang ano pa, oh, yung madamo pa dito. Talagang bukid na bukid. Yung napakaganda, lalo ngayon. Medyo mahangin. Kaya ito talagang malalakas pa sila.
Puro gulay ang ulam.
<laughs> Puro gulay ano guys, dahil yun nga, malayo talaga ang bilihan dito. Bihira makakain ng isda.
Nakakaulam kami ng isda pag nandito kayo, pag nadating ang mga bata.
Ay, okay.
Dito puro gulay.
Bihirang makakarne. Malayo kasi.
Magdasal ka, Nay.
Kumusta naman ang kalagayan na? Okay naman.
En tu Señor, en tu casa to adoremos.
Ayan, nadasal naman po tayo ng
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendito tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, tu Jesús.
ayan, yung dinadasal ni nanay, ano? Ayan, pakinggan po natin.
Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria Patri et Principio et non semper saeculo saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis Domini, et lux perpetua lucet requiescat in pace. Amen.
Ayan guys, ano, yung mga nakaintindi niyan kasi hindi ko rin alam yung dinadasal ni nanay.
En tu Señor, en tu casa to adoremos. Ako ay buhay, punla ng lumikha, masaganang dumadaloy ang lakas ng kalikasan sa aking buong katauhan. Punong-puno ako ng sigla at galak sa bawat tinga. Langhap ko ang kalusugan, malakas at matipuno ang aking katawan. Maliwanag ang aking paningin at kaisipan. Ganap kong nahaharap ang bawat hamon ng tadhana.
Nagtatahol yung mga aso, guys.
Angkin ko ang kaluwalhatian, kasaganaan, biyaya ng lumikha, kayamanan ko.
Yagi po.
Salamat, salamat, maraming salamat.
Ayan, di ba nagdasal naman si nanay ng ano, Latin.
Ayan, di bale may dumaan na tao, ano guys? May dumadaan din pala ditong kalabaw.
Salamat nag dito sa tinapay ha.
Oo, Nay, pasensya na kayo at yan lang ang dala namin.
Oo.
Katong bigas.
Ano, may bigas pa tinapay pang merindahan sa gabi.
Ayan, Merindahan.
Pag nagugutom. Merindahan sa umaga.
Ano pang mga tanim niyo dito?
Ang mga tanim dito, saging, saging, sa kanyog.
Nyug.
Hindi pa naman nabunga.
Di pa nabunga.
Bago pa lang tanim.
Eh, wala pang produkto.
Wala pa.
Ayan.
Nandiyan pa nga, itatanim pa ang iba.
Mga ilang taon pa
Ano si
No.
bago magbunga.
Totoy, ang layo.
Mahigit na yung nanay ko ng kwan, oh.
May saging.
Nalimutan niyo saging ni Sibi, oh.
Ano ng ibon, oh. Sayang, oh.
Ayan, may saging guys, oh.
Kinain na.
Tikman natin. Ito guys ay masarap to. Hinog sa puno to. Kinain na daw ng ibon. Pahingi ako. <laughs> Ayan, ano guys, ito guys yung bahay nila, ano, talagang napakaganda rito at maganda rin ditong magtambay, ano, kapag gantong wala kang ginagawa. Dahil talaga ang kanilang bahay guys ay nasa gitna ng nyugan, ano. Ayan. Ayan, kung makikita nyo nga yan. At dito nga sa paikot pa ng kanilang bahay ay makahoy pa. Ayan, at maririnig mo rito ay puro huni ng ibon. Ayan. Dito nga sa tabi ng bahay nila ay malaki ang tanim na pinya, no guys. Ayan, kung makikita nyo nga yan, puro pinyahan yan. At ito ang kanilang bahay. Ayan. Di bali dalawa lang sila nakatira rito, ano. At dito nga daw, napakaganda daw nga ditong tumira dahil yun nga, tahimik, malayo sa pollution, at maganda rin ang hangin. Talagang napakasariwa na bagay sa kanila dahil sila ay matanda na raw, kaya dito nila piniling tumira sa ganitong klaseng lugar, ano. Yan, talagang mga damuhan pa rito sa pinakagilid nila ng kanilang bahay. Yan. Yan yung bahay nila, ano guys. Simple lang pero masaya silang nabubuhay dito. Yan, kahit nga medyo malayo sa bayan, okay lang naman daw sila dito, ano. Basta ang mahalaga, meron silang pagkain sa pang-araw-araw. Ayan.
May tinapay tayo na mamaya baka kainin ng aso, ingatan
Yung tinapay ako, oh.
Ayan guys, kumusta man tayo ang ano dito?
mo.
Hindi naman kayo nagkakasakit.
Ay di naman, tagal na kami ditong maigi, pero di na kami nagkakasakit.
Hindi naman na.
Dahil sa pagkain siguro, kaya hindi kami nagkakasakit.
Yan, yan talagang kagandahan dito, ano, kapag nandito sa,
Bihira ang karne, hindi kami nagkakain karne.
ayan.
Puro gulay lang.
Puro gulay. Yan guys talaga ang pinakamaganda, no? Kapag puro gulay, pambira lang kumain ng karne, talagang
Kaya mahaba na ang buhay, kaya ang edad ko 82 na.
82 na pala si nanay, ano guys, ganyan siya katanda.
Opo, 82 na ako na. Matanda pa ako sa nanay. Ingat lang sa kain ako kayo.
Oo.
Saka ingat sa ligo. Pag puyat, pag kayo maliligo.
Yan. Talagang maganda ang panahon dito, kaya ganito sila tumatagal.
Dito masarap ang buhay, presko ang hangin.
Oh, may isang sakong bigas tayo, Nay.
Ha?
Isang buwan natin yan.
Yan, medyo matagal-tagal itong maubos.
Ay, oo. Isang taon.
Yan, baka sa sunod po magbibili tayo ng ano, yung solar para kahit sa gabi maliwanag dito at mag-iipon pa tayo ano, para dahil madilim dito kapag gabi dahil nasa ano sila, talagang bukid pa to.
Isang buwan. Oh, maliwanag.
Ayan. Ayan, maraming salamat po ulit, Tay, Nay, sa inyong pag ano, no?
Balik, balik,
Paunlak, oo.
Salamat nak at binigyan mo kaming bigas.
Ayan, sa
balik.
Saka tinapay.
susunod, babalik na naman kami dito upang kumustahin kayo.
Pagkain.
Oh, salamat.
Walang.
Maraming salamat.
Ayan na guys, di bali, ayan, dalaw lang muna natin sila upang kumustahin para dalhan ng kunting pasalubong.
Salamat.
Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS TV. Bye-bye!
Bye-bye. Salamat.